Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal si Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang nangyayari po ngayon sa social media as usual, ano, sa pagitan po ni Maine Mendoza at Aldenrichards. Itong si Aldenrichards na talagang totoo ho pala talaga. Ulitin ko lang, totoo po pala talaga ang nakarating po sa atin last week pa na tila baga mas tumitindi ang pagbabantay nitong GMA kay Aldenrichards dahil sa mga the moves nito kay Maine Mendoza. Hindi lang po si Lolit Solis, ano, hindi lang po si Lolit Solis ang nagsabi na itong si Aldenrichards ay binabantayan ng mga PA ng GMA. Hindi lang po PA. Marami pa pong tao na nagmula sa GMA ang nagbabantay po kay Aldenrichards. Pero ang tanong, bakit nga ba nila binabantayan ng isang Aldenrichards? Ano bang ginagawa ni Alden na kahindik-hindik na hindi nila dapat makita at hindi dapat makita ng publiko? Yan yung mga pag-uusapan natin. Habang si Maine Mendoza naman, may pabirong banat, ano, may pabirong banat sa kanyang management ng EAT na konting tiis na lang daw, nag-iipon lang daw. Ano nga kaya yung pag-iipon, ano? Ito ho'y may kinalaman naman po, no? Sabi nga ng mga netizens na ako po'y nag-a-agree din na para ho sa ilang netizens, ano, itong sinasabi nilang konting tiis na lang daw po, konting ipon na lang daw po. Ito ho'y may kinalaman naman po dito po sa pagbabalik po ni Maine Mendoza sa EAT. Lahat po yan pag-uusapan natin. Sabi ko naman sa inyo, basta't may kinalaman kay Maine at kay Alden, lagi po natin pag-uusapan ng mga bagay na yan. At kung nood ka nga nanood ng mga video updates natin, pero hindi ka naman nakasubscribe, naku na pang hinihintay mo. I-click mo na yung subscribe and bell buttons, ano, para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin, ano, maya-maya lamang ay talagang ito yung pinakamainit na mainit na usapan ngayon sa social media. Kaya sana makinig po ang lahat. Bago tayo magpatuloy pa, narito mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kanina lang. Unahin natin ang naging komento nitong si Miss Ellen Amorao. Sabi niya rito, "Good day Mr. Pinas. Congrats to you and to your team for having a new editor. Common sense na lang. Kung talagang mag-asawa si Meng at Panot, no need sa invite pa, no? Na-invite pa si Meng. Kusa siyang dadalo kasama ang asawa niya. Kuno, 'di ba?" Kaya basag na naman ang mga Armaine fans as usual, ano, sa pag-promote na naman ng movie ni RJ at nitong si Julia Montes. Ano, for me, mas okay na si RJ lang mag-isa ang mag-promote dahil si Julia Montes ay naging OA sa sobrang pagka-gentleman ni RJ. Yun bang feeling niya ay laging nandun si RJ sa tabi niya at parang ang galawan nila ni RJ sa mga challenges ay parang galawang AlDub para sabihin na may chemistry si RJ and Julia Montes, ano? Thanks sa update, stay healthy and God bless. And God bless you rin po, Miss Ellen Amorao. Ito nga pong mga pagpapromote nga po ng movie nila ni Alden kasama po si Julia Montes. Ang dami kong nakapansin yan na umu-OA daw. Talagang ang dami nga nagsasabi na ginagaya nga raw po nitong si Julia Montes ang style ng isang Maine Mendoza. Anyway, tignan pa natin, ano? At ang ikalawa naman natin komento mula naman po kay Miss Gina Torrico. Sabi niya rito, good morning Mr. Pinas, asar pa more. Papaano makapunta ang isang Maine Mendoza kung pamilya niya ang kanyang priority? By the way, Mr. Pinas, ba't tahimik ang ABS kung ano nangyari sa promotion ng mother and son tandem sa movie nila ni Julia? 'Di ba? Nga nga, kaya tahimik sila. Ask ko lang, ano, is it true na end of contract na ni Maine sa kanyang management? And do you know who is Joanna Salcero? <laughs> Sabi ng mga Marites, ano, siya ang palaging bitbit ng mother and son tandem, di ang isang Maine Mendoza, no? Kaya magdusa sila. Have a happy day ahead of you, Mr. Pinas. Maraming salamat po, Miss Gina Torrico. Well, naririnig ko yan, ano yung Joanna na yan, na sinasabi nilang palaging kasama na nitong si Ibyang, no? Dami nagsasabi niyan na talagang hindi si Maine ang laging kasama, kundi ang babae ngayon. Hintayin nyo lang po. Tayo po ay nag-iipon lang ng mga ebidensya na patuloy po nating iniipon. Pag naipon na natin, ito ay isisiwalat natin, ano? At para naman po sa ikatlo nating komento, mula naman po kay Emo, ito pala si Rich Child na naman, ano? Si Rich Child. <laughs> Ito na naman yung kanya pong komento. Good AM po, Mr. Pinas Showbiz News ngayon, ano? Salamat po at nagbalik na po kayo. Kala po namin din na kayo mag-update about Maine and Alden. Salamat na lang bumalik na po kayo, no? And ang dami pong news about Maine and Alden. Una, si Alden, napanood ba ninyo sa Fast Talk with Boy Abunda, October 2, kung saan inamin doon ni Mikey Cojuangco nga ba, Quinto, <laughs> na nagkaroon siya ng feelings kay Alden noon. Magkasama sila sa teleserye ng The Gift at pinagtapat niya kay Alden na yon, ano, kaso si Si Deadma lang, ano, sa nalaman, Deadma lang sa nalaman, ano, sa pinagtapat sa kanya at wala yata yung mga sarswela na ganyan at isa pa, di ba? Ano po masasabi nyo? Totoo po kaya ang reports ni Alden, yung picture ni Maine na nasa US siya? Kaya po ang mga toxic Aldenatics, ano, Mainers at mga Armin fans, ano, ay nanggagalite sa galit kay Alden, ano, na nakita ang ginawa ni Alden at kay Maine naman po, no? At kay Maine naman, no? Ano po ang masasabi ninyo sa kumakalat sa social media, Instagram, YouTube, etc. na magkasama si Panot at Maine na nanonood ng Coldplay at doon sa picture ni Bakling nakasama naman ng lalaki tapos kinalat yung ilang araw na video naman, ano, kinalat kasama sa Menggay. Same and ito lang ho yun. Maigi na nakikita ninyo yung pattern. Kapag nakikita po nila na may iba't ibang lalaking kasama si Panot, babanatan nila ito ng kasama sa Maine Mendoza kuno. Nang sa ganun, ano, ay matabunan. 'Di ba? Yan ho yung kanilang style. At dito naman po sa pagtatapat, ano, eh, dito ho natin napatunayan na yung mga pinakakalat nitong mga Alden fans na ito ay hindi totoo. Na itong si Alden at saka yung Mikey na yan ay nagkatuluyan daw. Nagkaroon naman daw talaga. Wala. Alam po natin yan. Hanggang ngayon po, isang Maine Mendoza lang po ang inaamin, ano, ang inaamin ni Aldenrichards in public, no? Na talagang minahal niya ng totoo. Yun lang ho talaga yun. Napakaraming interview nun. Yun yung pwede ninyong balikan ng balikan. At ngayon punta natin ang sentro ng ating mga updates, ano? Ito nga po, ganito nga po kahigpit kay Aldenrichards ang GMA. Ang GMA mismo ang nag-hire pa ng mga tao. Hindi ko alam kung sino po at ilan ang taong hinire nila para lamang po bantayan ang kilos at gawain ng isang Aldenrichards sa araw-araw. Meron po kasi silang nais, no? Nais pong gawin, hindi lang po kay Aldenrichards, kundi ganoon na rin po sa babaeng kinaiiwasan po nila. Walang iba kundi kay Maine Mendoza. Ayaw na ayaw po nilang nakikita, ano, nagkakaroon po ng kaugnayan dahil nga po minemaintain nila yung figure ni Aldenrichards na kahit kanino po pwedeng i-tandem. At sinasabi nga po nila, di ba? Ano yun? Pambansang? Tama po kayo dyan. Pambansang single. Yan ho ang gusto nilang gawing image kay Aldenrichards. At dahil nga po matigas ang ulo ng Aldenrichards na ito, tulad po ng sabi nitong si Ate Lu, ano, nakasakasama nila Mama Ten, ilang beses po itong tumatakas. At sa pagtakas na yun, yun po ang hindi nagugustuhan ng GMA dahil akala nila kung ano-ano pinagagawa ni Alden, lalong-lalo na yung iniisip nila na si Aldenrichards ay patuloy na nakikipagkita kay Maine Mendoza ng palihim. Kaya naman nagdagdag po ng bantay dito po kay Alden. Paano natin ito nalaman? Ito ay may kinalaman sa statement ni Lolit Solis. Sinasabi niya na ang mga PA ng GMA ay patuloy na nagbabantay dito po kay Alden. Dahil nga po takot silang makita ng publiko ang mga magkakasamang event at magkakasamang larawan ng isang Aldenrichards at Maine Mendoza. Yun ho yung katotohanan doon. Bakit mo babantayan yan, ano? Siyempre, yan ho yung kanilang, sabihin na natin sa Christmas tree, yung star na nasa taas sa Christmas tree, yun ang Aldenrichards nila. Kaya talagang pinagkakabantay-bantayan po nila. 'Di ba? Lalo na ngayong si Maine Mendoza ay nasa ibang network. Baka nga naman mag-iba ang ihip ng hangin. Ngayon, puntahan naman po natin, ano, pag-usapan natin ang isang Maine Mendoza, kung saan ang dami pong joke, ano, joke pero malaman, ano, nito pong management ng EAT na kung saan sinasabi nila, konting tiis na lang daw po, konting ipon na lang daw po, makakabalik din daw po ang isang Maine Mendoza. So ibig sabihin, may kinalaman nga talaga sa pera, ano? Ito pong hindi nila pagpapalabas sa EAT dito po kay Maine Mendoza. So, ibig sabihin, kaya sila kumukuha ng starlet, habang wala pa nga pong Maine Mendoza at wala po silang pambayad sa kanyang talent fee, eh kinakailangan na mag-leave muna ng isang Maine Mendoza. Diba? Syempre, alangan namang sabihin po nila yan on air. Kaya nga, panay ang palabas nila sa media na hindi mawawala, walang papalitan sa amin sa EAT. Hindi mawawala ang isang Maine Mendoza. Nagpapahinga lang siya, nagpapahinga lang ang isang Maine. Yan ho yung kanilang patuloy at paulit-ulit na binibitawan. Pero sa ngayon, talagang may usaping salapi, ano? May usaping pananalapi, ano? Ito pong EAT. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.